Okay po, welcome back to my channel. Ano po? Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Mapagpalang hapon na po. Okay. Ah, uh, may lilinawin lang po ako, ano? Kasi nung nakaraan, uh, bago ako nagpunta rito sa sa Taytay, sa amin, uh, may ginamot muna ako, no? Yun eh, kumbaga parang in-offer nung nung kaibigan namin. Yan, kay, kaibigan namin na ano, din, sinabi na nanggagamot ako. Unang bungad nila sa akin, ganito. Ah, tinanong ko naman sila, eh galing na po ba kayo sa doktor? Sabi, eh galing na po kami doon, eh may ano nga po raw ako, bukol at saka ano, ganon. Ah, eh sabi ko naman sa kanila, ang ginagamot ko lang ay kulam, barang, engkanto, elemento, pag may sanib, no? Pinapaliwanag ko naman yan, no? Ngayon ganito, eh di, ang sa akin lang, no? Maaring may sanib siya ng pang-engkanto, no? Engkanto, yung di natin nakikita, no? Kasi hindi pantay yung daliri, maigsi ang kaliwa, no? Maigsi. Ngayon, edi, ganito po yan. Ang bukol kasi, kung yan ay physical, physical ang tawag dun eh. Hindi po namin hawak yung ganyan, mga albularyo. Hindi po hawak na albularyo yan, physical po ang tawag dyan, no? Yan po lagi ko pinapaliwanag. Yung ano, pang-spiritual sa amin, yan, kulam, barang, engkanto, elemento. Tatanggalin namin yon kasi hindi nga nakikita ang findings, no? Kung ooperahan ba yan o hindi. Dahil yun sa doktor. Eh, bukol yun. Eh, hindi naman, hindi naman ako doktor eh, no? Pinapaliwanag ko yan. Kaya sabi ko, magkaiba yung physical, iba yung spiritual. Inuulit-ulit ko lagi yan. Lagi ko pinapaliwanag yan. Ano? Ngayon, ito po. Kasi yan, pag may sanib na engkanto yan, o yung hindi natin nakikita, ipaano yun sa doktor yan, hindi makikita ng matitrace ng doktor. O sabi, eh, sinabi na nga daw ng doktor, may ano, eh bakit hindi, hindi inano ng doktor yan? Sinabing operahan, tapos ngayon pina, pina-opera. Di ba? Dapat nung alam niya palang bukol ng doktor, dapat eh, pina-opera na. Di po ba?
Nagbabaka sakali sila na matatanggal ng pamamagitan ng spiritual. Hindi po. No? Hindi po. Meron pong tinatawag na healing. Ano po? Yun po yung mga magagaling sa healing na kayang lusawin ng mga bukol. Yun po mga iba-iba antas po ng mga albularyo. Kaya nga po ako, ginagamot ko nga lang, sina-, pinapaliwanag ko sa inyo, kulang, barang, engkanto, elemento, no? Yan, yung mga yan. Pero hindi po ako nanggagamot ng mga bukol. Ano po? Yan po ay physical. Ngayon, sabi nga daw, pina-opera na raw, no? Okay, kasi parang hindi na sila naniniwala. Mali po. Ah, nagamot kayo ng albularyo. Ngayon, at saka po kayo magpunta ng center o doktor. Ganun naman po lagi sinasabi namin. No? Ganun po lagi namin sinasabi na pag nagagamot po kayo, magpagamot pa rin po kayo sa doktor. Kasi yan, pag na, ano yan, ah, nakita na yung, makikita na dyan yung findings kung ooperahan ka ba o hindi. Kung ipo, ipa-opera nyo na yan o hindi. Ganun po yan. Pero hindi po kami ang gumagamot ng bukol. Ano po? Maliban na lang kung yan ay gawa ng engkanto o gawa ng mga mangkukulam, mambabarang. Kung gawa nila yan, mawawala yan. No? Pero kung yan po ay sakit na ninyo, sa loob ng katawan ninyo, tinatawag na physical. Ano po? Hindi po kami doktor, albularyo po kami. Hindi po ba? Ngayon, ganito. Ah, hindi. Nagabot ng ano, nagabot ng ano. Kumbaga, siyempre, nagabot sa amin. Kasi tinignan ko naman yung mag-asawa, okay na eh. No? Ngayon, nagabot sa akin ng pera. Okay, eh alam naman di ako, hindi ako tumatanggap ng pera, no? Inabot sa akin ng pera, kinuha ko. Yun ay ibinigay ko po kay, dito sa kay, ano, kay Perlita, no? Kahit itanong nyo pa sa kanya, <laughs> ewan ko ba. Ga-, ganito yan. Yun eh, bali, yun na lang ang pinakabayad sa, doon sa mga bracelet, no? Sabi ko, ayan. Kumbaga, hindi pa rin sa akin napunta ang pera. Kasi hindi nga po ako tumatanggap eh. Diba? Hindi nga po ako tumatanggap. Ibinigay ko po ang pera kay Per, kay ano, binigay ko po sa kanya ang pera para umalis man ako, meron po akong iniwang pera, no? Kumbaga, yun eh, parang bayad na sa bracelet na ano, mga pangontara, oh, pangontara, ano? Pero yung pera po ay hindi ko po kinuha.
Yan. Maaring inabot nyo sa akin, no? Kasi kahiyaan eh. Inabot nyo sa akin, eh, kinuha ko. Opo. Pero, ibinigay ko po kay Perlita sa kanya yun. Kasi yun yun yung ano na lang yun eh. Hindi, hindi nga po ako nagpapabayad eh. No. Yun po inilagay ko sa altar, no? Doon na lang kinuha ni Perlita. Ay, kukunin mo yung pera nandyan sa altar. Ara, kinabukasan kasi, ah, kasi gabi, pabiyahe na ako eh. Papunta na ako dito sa Taytay. Huwag po sasama loob nyo, ano? Pero hindi po ako tumanggap ng pera nyo. Maring inabot nyo sa akin, pero hindi ko po kinuha. Ibinigay ko po yung kay Perlita. Kay ano. Yun yung parang bayad na dun sa mga kung ano yung mga ibinigay niyang ano, pangontra o ano. Sa simula't simula pa, hindi na babanggit ng pangalan, ano. Yung kaibigan namin ang nag-ano talaga sa kanila, no? Nag-offer sa akin. Aba, nagulat ako kasi magkasunod sila na nag, ano, nagulat nga ako bakit nag-text sa, nag-text sa akin eh. Sabi ko, ito kilala to. Sabi ko gano'n. Ito kilala to. Nag-uusap na kami ni ano eh, kilala yan. Sabi ko gano'n. Nag-ano pa lang kami, nag-usap pa lang kami ni ano, alam ko na kasi, katata, kate-text lang nitong magpapagamot sa akin. Kas, ka, ano, kasunod na siya. Kasunod na siya, nag-text na. Masabi ko, isang lugar lang sila. Sabi ko, magkakilala to. Sabi ko gano'n. Tapos yun na nga. Tapos sabi nga daw, eh, parang hindi daw naniniwala. Ang sa akin naman po, ah, ayoko po kayong, ano yun, ano, maniwala man kayo o hindi. Ito lang po sinasabi ko, hindi po ako doktor, albularyo po ako. Pang, pang-spiritual, hindi physical, no? Eh, pinapaliwanag ko nga po, kaya nga po, hindi po natin pwedeng baliwalain ang mga doktor. Ano po? Dahil ako may naniniwala sa doktor. Hindi po ba? Naniniwala po ako sa doktor. Kasi ako nga, umiinom ako ng gamot eh. Albularyo ako, umiinom ako ng tabletas. Nasa ba tabletas ko dyan? May tabletas ako. Natural yun kasi iba yung physical sa spiritual. Hindi sasabihin may kapangyarihan ka na ano. Hindi po, manggagamot lang po tayo. Ano po? Kasi ang sa akin nga, hindi nga ako nanggagamot, ang Diyos eh. Para hindi ka man gumaling o gumaling ka, sino sisihin nyo ang Diyos? Hindi po ba? Hindi ako. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi ako ang nanggagamot, ang Diyos. Hindi po ba? Hindi man kayo gumaling o gumaling kayo, uh, sino sisihin nyo? Ako po ba? Aba hindi. Ang Diyos ang sisihin ninyo. Ako'y ginamit lang eh. Hindi po ba? Ginawa ko naman yung best ko, no? Ginawa ko yung best ko. Ngayon, Maniwala ka ka hindi. Kasi bakit ka lumapit sa akin? Ibig sabihin, naniniwala ka. Kasi kung hindi ka pala naniniwala, sana sa doktor ka na, antimano. Di ba? Yung sakit mong anong yan, makikita na talaga yan na kailangan ng anuhin dahil wala na yung humaharang. Yun yung engkanto. Yan sa tabing puno ninyo. Ah, sa tabing puno, sa tabing bahay ninyo. <laughs> Ngayon ganito. Yung ano, baka sabihin nyo, binayaran nyo ako. Aba, hindi po. Ay, nagkakamali po kayo. Sinasabi ko sa Diyos yan. Hindi sa, hindi ako nag-ano yan. Ibinibigay ko kay ano, para bago ako umalis, may pera siya. Yun ay dahil sa bracelet, no? Yung mga pangontra ba, malay ko ba? Kasi ang sinasabi ko sa inyo, kung tutulong kayo, buong puso, no? Puso. Hindi yung susubukan ninyo ako. Ah, mali po yan. Sinusubukan nyo ako eh. Di po ba? Ayoko lang ilabas ang mga video ko sa panggagamot ko ng mga kulam, barang. Kasi baka magalit yung mga may-ari ng ano eh, ng video. Dahil ayaw nga nilang malaman na nagpagamot sila. Baka magulat kayo. Talagang nakasanib. Di ba? Pero kung kayo, susubukan nyo lang ako, no? Kung susubukan nyo lang ako, ay mali po kayo. Kasi sinasabi ko nga sa inyo, hindi po ako ang nagpapagaling, ang Diyos. No? Ang Diyos. Kung yan ay pang-spiritual, no? Kung pang-spiritual. Iba naman po kasi ang pang-physical. Tandaan ninyo. O ako, manggaga-albularyo ako. Pero hindi ako marunong maghilot ng mga, mga bali. Hindi ako marunong maghilot. O, di ba? Meron mga albularyo magaling maghilot, magaling magtuwid ng mga ano, albularyo yon. Marunong. Ako, albularyo ako. O, hindi bakit hindi ako marunong mag, ano, maghilot ng mga pilay-pilay. Depende po sa manggagamot. May mga level. May mga iba't ibang kakayahan, no? Merong albularyo na ano, yung hindi sila makapag-ano ng mga kulam barang o ano, pero magaling sila sa healing. Yun, healing. Healing power, no? Iba naman yon. Papaliwanag ko lang sa inyo, no? Lagi-lagi, tuwing magano, magbablog ako, pinapaliwanag ko sa inyo. No, ulit-ulit ko, no? Magkaiba ang spiritual sa physical. Ano po? Kasi pag sinabing physical, yan ay para po sa doktor. Ano po? Sa doktor, pag sinabing physical.
Di po ba? Pag spiritual naman, no, para sa albularyo, no? Yun ay sa mga naniniwala lang po sa mga tao. Ano po? E di kung naniniwala ka sa albularyo, di magpa-albularyo kayo. Ganun po. Tandaan nyo po, nanggagamot po ako. Pero hindi po ako naniningil. Tandaan nyo po yan. Nag-aabot kayo, tatanggapin ko, kahit magkano pa yan. Yan ay bukal sa puso nyo. Ngayon, kung sinusubukan nyo lang ako, eh sana hindi na kayo nagbigay. Kasi sino ba nagkakasala? Ako po ba? Hindi. Kasi yan eh, siyempre, pinuntahan nyo ako, ginambala ninyo ako. Tapos susubukan nyo lang ako. Mali. Di po ba? Kaya sana pumayag nga yung ano eh, yung mga binidyo ko nung nakaraan eh. Sana pumayag sila na i-post ko na yung mga panggamutan ko eh, yung mga ginamot ko eh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ginagamot ko lang po, kulam, barang, engkanto, elemento. Ngayon, pagdating sa mga bukol, pilay, U T I, yung mga ganyan ba, U T I, uh, cancer, yung sa sikmura, sa bituka, sa baga, yung mga pang-physical, ay hindi po ako doktor. Alam mo, may sakit sa bato, ay hindi po ako doktor. O, pinapaliwanag ko lang po sa inyo, no? Kasi mahirap yung mag-ano kayo, babaka sakali kayo na maano. Isipin niyo mo po muna ang kalagayan ko, kung ano ba ang kakayahan ko. Ano po, bago kayo magpagamot, no? Ganun po 'yon. Eh, tinanggal ko lang sa inyo yung, ano, yung sanib ng engkanto. Ngayon, sa sanib ng engkanto, mawawala 'yon, no? Mawawala 'yon. Pero pagdating sa physical po, ay hindi po mawawala 'yon kung talaga meron na po kayong bukol. Sana naintindihan niyo ako. Hindi po ba? Yan, yung, kung sasabi, pagpantay naman ang daliri ninyo, tapos eh, may bukol kayo, pantay naman daliri nyo, hindi ko pa rin kayo gagamutin. Kasi wala kayong sakit na pang-spiritual. Kailangan nyo talaga, doktor. Sana naintindihan nyo ako. Eh, kaya sinasabi ko sa inyo, hindi po ako doktor. Albularyo po ako. Pero hindi rin po ako albularyo ng mga hilot-hilot. Dahil hindi po ako naghihilot. No, sana nagkakaintindihan tayo. Oh guys, may papakita lang ako kahit yung binalatan kong ano, natutuwa ako dun sa suha eh. Ah, may papakita lang po ako yung binalatan kong suha, may mutya siya eh, nasa gitna. Okay guys. Pasensya na po kayo ha. Sinabi ko lang po kasi yun ang reply sa akin eh, no? Eh di ba nung nakaraan sabi ko, ano, kamusta na kaya yung ginamot ko ngayon? Kasi ako nag-aalala ako dahil alam ko naman talagang sakit pan doktor.
Di po ba? Ngayon, eh baka mamaya sabihin na lang, nako, hindi ako nakapaniwala kay Alfredo Baisan. Ganun eh, ganun mangyayari dun. Di ba? Eh, nasa kanila yon. Tapos sila na rin nagsasabi, meron silang puno dun sa tabing bahay nila, yung may ano pa raw ng, ewan ko kung anong puno yun. Na may nakikita daw doon. Kaya nga meron kayong sanib ng konti sa, ng ano, na engkanto, na, nabati kayo, meron. Pero yung physical po, pagdating sa mga bukol po, eh, hindi po ako doktor, inuulit ko ha. Ngayon, sinabi, inopera. Di ba? Natural, kasi po, ang doktor lang po ang magsasabi kung ooperahan po ba kayo o hindi. Dahil sila po ang na, ano yan, makakakita. Hindi po ako. Ano po? Okay, sana nagkakaintindihan tayo. Okay guys, papakita ko lang po yung suhang binalatan ko. Okay, maraming salamat po. Palain po tayong lahat at gabayan. Ah, sana pumayag yung ano na ilabas ko yung mga pang, yung mga ginamot ko. Kasi hindi ko po inilalabas sa o binibidyo. Tandaan niyo po yan, hindi ko pinapalabas. Eh sana eh pumayag sila. Okay, okay. Ewan ko, baka magalit na siguro sila kung magalit. Gusto ko talaga ilabas para makita nyo eh. Kung paano ko murahin ang mga ginagamot ko eh. Ewan ko. Ewan ko lang. Siguro matagal, siguro patatagalin ko pa bago ko ilabas yung mga video ko, no? Gustong gusto ko na ilabas eh. Kasi lang pinatatagal ko pa para medyo ma, maano, tsaka ko ilalabas sa mga mga ginamot ko. Oh, yan. Kung paano ko sila ginamot. No, okay. Sana maintindihan nyo ako. Ibang physical sa spiritual. Okay, sana maintindihan nyo ako. Hindi po ako doktor. Albularyo lang po. Kung nakapagtapos sana ako, doktor ako. Grabe. Yan guys, papakita ko sa inyo to. Ito nung binuksan ko. Ayan guys, oh. May ano siya, kambal. Baga may mutya siya. Ito mutya, oh. Ayan, mutya. Mm. Mutya ng suha. Pampaswerte ito sa negosyo. Pag ganito. Yan ang laman. Patutuyuin ko to. Ayan, patutuyuin to. Ito magandang gawing ano. Lalagay sa telang pula. At titingnan natin baka meron pa. Ayan guys. Mira yung ganito, yung merong dalawa. May nasa loob pa siya. Ayan. Ayan guys, mutya siya ng suha. Ayan guys. Meron pa isang bubukla. May bubuksan pa ako. Ayan. Titingnan namin kung meron. Tingnan namin kung meron. Ayan.
Oh, dali lang guys, kasi mahirap magbukas ng ano, walang nagbibideo. Bubuksan ko ulit. Ito, itatabi ko na to.